Hello, sound check. Yan, meron na. So good morning everybody and welcome back sa ating channel. Ayan, dito na naman po tayo at makikibalita. Ating papasadahan ngayon itong si bagong sekretary na si bagong DPWH secretary na si Vince Dizon. Itong si Vince Dizon, konting ano lang, ito ang appointed ni ano to dati, ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ngayon, isa sa mga maayos na, alam natin na isa sa mga maayos na ano to, maayos na mga government official. Ngayon, naway maging magandang, alam niyo na, dito sa administrasyong ito, pagka medyo magaling ka at nasasapawan mo na <laughs> yung mga nasasapawan dyan, eh baka <laughs> mapunta na lang sa sibakan. <laughs> Kasi sa totoo lang, gaya ng ibinulgar ni, kaya nasibak tong si, yung kahapong upload natin, Mike Abe, sa pag-i-expose nila ng mga, pag-i-expose niya pala ng mga kwan, yung mga nakita raw niya. Tapos <laughs> may konting reklamo. <laughs> Sabi nga, reklamador nga daw siya. Dahil sa pati yung walang aircon, naiinitan yata siya. Eh, ibinulgar niya. <laughs> Kaya ayun, di natin alam. Sabi, nag-walk out daw. Eh, mahilig naman mag-walk out yun. Doon sa SMNI, nag-walk out yun. Alam mo kung bakit umalis ng SMNI yun? Kasi nagtalo sila. Tapos nag-walk out. <laughs> Mahilig yun mag-walk out. Feeling niya, eh, para siyang mga kwan, baga, yung mga anchor na malalaki sa mga malalaking istasyon na hindi iikot ang mundo ng isang istasyon kung wala siya. Eh, yun nga sinasabi natin, huwag kayo masyadong ano, Yung bang pag nakatungtong sa kalabaw, yung langaw, sabi nga, yung nga, eh, langaw pa rin. Yung kalabaw, hindi pa kayo mas malaki sa kalabaw. Ito naman tayo, magaling to si Vince Dizon. Ito ang hinahanap namin dati kay Mr. President na hindi yung ano, hindi yung ikaw ang nag-iikot. Kasi may secretary ka. Ang gagawin sa iyo, magre-report lang yung secretary tulad nito na kapani-paniwala na meron kang makitang talagang ginagawa. Kasi ang nangyari sa 3 taon ng presidente, ewan ko sa na, or sinadya or ano, baka naman sinadya na talagang hindi niya talaga ba na ano, sinadya talaga or nagtatrabaho ba talaga na nagre-report sa inyo yung inyong secretary ng mga tapos na ito, ganito, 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 etc. Eh yung secretary niyo mismo hindi rin gumagawa, hindi rin nagtatrabaho. Hindi rin naman niya ini-inspection. Kasi ikaw secretary, tapos pipirmahan mo yung ano eh, completion ng completion. Ay siyempre bago mo pirmahan yan, dapat yan eh, ikutin mo kung mayroon ba talagang proyekto na natapos, di ba? Kaya ang problema, itong si Bonoan, pirma lang ng pirma siguro na hindi rin tinitignan. Magkakasama, hindi tayo naniniwala, hindi kasabwat yan. Kasi, tingnan mo, sa bagay, kahit nag-resign na siya, ang sabi naman ni Senator Marcoleta, huwag siyang pakakampante na lusot na siya dito sa investigasyon ito. Or hindi na siya makakapagsalita dahil ano na siya, resign na siya. Ang kuwan dito, pag itinuturo pa rin siya ng ebidensya, babalik at babalik ka dyan, Sir <laughs> Bonoan, Secretary, former Secretary Bonoan. Yung pagkakaalam mo siguro, tapos ka na kasi ano na, resign ka na. Hindi nagtatapos doon. Ang mainam lang, kung pag nag-resign ka, is wala ka na sa posisyon. Kung sakaling kailanganin ka sa investigasyon, dali ka nang tawagin dahil hindi na maistorbo yung trabaho ng DPWH, di ba? Yun ang kainaman noon. Pero yung sinasabi na yung accountability mo is matatapos na, kakamali ka doon. Dahil ako, kahit papaano, hindi tayo mataas, hindi mataas yung ating pinag-aralan.
May konti tayong nababasa sa galawan ni Senator Marcoleta habang tayo ay <laughs> pinapanood or naiko-content natin yung kanyang mga videos, mga interviews. Eh, kahapon nga, eh, nahanap natin sa ano dati sa Friday, nasa ganang mamamayan yun eh. Eh, kaso wala siya, hindi natin alam, baka busy sa mga pagsasaliksik o pagtitingin ng mga paghahanap ng mga ebidensya o kung ano yung mga ilalatag niya sa Monday. At sa Monday pala is anuhin natin. Sa Monday is abangan natin, antabayanan natin yung kanyang Blue Ribbon Committee na yung Monday yata yun kasi sa Monday ulit eh. Kaya abangan natin sa Monday yung kanilang hearing. Ang problema kasi dito, ay gustong-gusto yung nag-upload ako ng isang video kahapon, nag-ano ako. Eh kasi itong sa Blue Ribbon kasi napakaraming issue at isa sa pinaka-powerful na committee yan sa Senado. Ngayon, eh siyempre, kung gusto mo talagang pasikat or magpasikat or gumawa ng pangalan na makilala ka na may ginagawa ka dyan sa Senado at kung membro ka ng committee na ito, dyan ka. <clears throat> Pasok ka dyan. Kasi kung tutusin, mas maraming interesado dito sa Blue Ribbon Committee. Lalo nang lalong na itong nangyaring investigasyon dito sa flood control projects at ghost control. So, napatagal na yata ako. <laughs> Napasarap ng kwentuhan eh. So ito, pasadahan man natin dito si Sir Vince Dizon. Ito, kanyang interview.
Magbibigay muna ako ng konting background dito. Ano? Itong project na to, bibigyan ko kayo ng kopya nito. No? Bibigyan ko kayo ng, ito yung project briefer na galing sa DPWH. Galing to sa DPWH website. No? Project briefer to. Bibigyan ko kayo ng kopya nito. Ito ay construction ng isang flood control structure. Yan, nakikita nyo ngayon. Yung protection wall, no? Dito sa river. Worth 96.5 million from the 2024 GAA, no? This contract was started on March 20, 2024. Tandaan nyo yung data. March 20, 2024. Nakalagay dito, ang kanyang duration is dapat 270 days. Okay?
Pero, nung June 11, so April, May, June, so less than 3 months, nakalagay dito, actual accomplishment, 100% in 3 months. So, tandaan niyo yun, ha? 270 days dapat. Di ba? 3 months, wala pang 3 buwan, nakalagay dito, 100% accomplished na siya.
And kumolekta na yun, sir?
Date collected, meaning nabayaran si Wawao Builders, siya ang contractor, si Wawao, July 21, 2024. So, 1 month after. So, 2024. Okay. So, yun ang background. Okay, yun ang background. Okay. Tinanong ko si Cap Oscar Gabriel, ang kapitan natin dito. Kailan ba nagsimula ito? Itong ginagawa, yung nakikita nyo ngayon. Kasi obviously, bago pa nang gawa yan eh. Di ba? Ang sagot sa akin ni Cap, ang sagot sa akin ng mga kababayan natin doon, yung mga nakatira dito sa tabi, 3 weeks ago. So, ito, ang tawag ko dito, patay na, pinipilit buhayin. Kasi nabayaran na siya eh, nung last year. Sabi dito ng DPWH, 100% completed na to last year. Pero, siguro, 3 weeks ago, umiinit, nag-iimbestiga na ang Senado, nag-iimbestiga na ang Kongreso, nagalit na ang Pangulo, pinipilit buhayin yung patay. Wala na to eh, ghost project ito eh. Klarong-klaro na ghost project ito. Pero dahil lang sa mga pangyayari, hinahabol ngayon. And kausap ko din yung subcontractor, si Jojo. Kabalen ko ito. Kinontrata lang siya 3 weeks ago. No, 3 weeks ago. Bayad na to, ha? Tandaan nyo, bayad. July 2024.
<clears throat> Masingit lang po, Mr. Secretary. Sana naman po sa susunod na ano, baka pwede niyo pong imbestigahan niyo, kabalin niyo pala eh. Baka pwede pong <laughs> paimbestigahan niyo sa Pampanga. Eh, balita natin eh, may tumakas ng ano dyan eh, kongresista eh. Nasa Amerika na ang buong pamilya. Isa sa mga sikat na kongresista yon na anti-Duterte. <laughs> Alam nyo naman, baka lang naman. <laughs> Sige po, tuloy po.
Bayad na to. Naka-record sa DPWH, completed. Ito na ang pinakamagaling at pinakamabilis na contractor na nakita ko. Na 270 days, ang schedule, natapos niya in less than 3 months. Ito na ang pinakamagaling na contractor talaga. No? Pero ito talaga ang example nung sinasabi ng ating Pangulo. No? Ito yung sinasabi ng ating Pangulo na talagang ito, kahayupan na ito. Hindi tao itong mga taon to. Nakita niyo naman yung hirap ng mga kababayan natin dito. Gano'ng kadalas kang binabaha dito, Kap?
Actually, never naman binaha. Last na pagbaha po is 1997.
Oh, pero ngayon,
Ngayon po, hindi naman.
naman, hindi ka naman binabaha.
Hindi naman. Hindi naman po.
Hindi ka ba nagulat na may ginagawang flood control dito?
Actually, hindi naman po kasi medyo, ito po kasing area ng Casa Vista is medyo mababa kaya may possible din talagang bahain.
May possible. Pero ito talaga, wala to last year. Ito.
Yes po, bali yung mga dulo lang po at saka yung simula.
Wala to.
Pero yung pinaka-gap, wala po.
So, 100, ano to, this is almost a 100 million project. Okay, 100 million. Ito talaga, ninakaw yung 100 million na yun. Ninakaw yun. Wala eh. Wala ito eh. Ngayon lang ito nagkaroon eh. Ngayon lang hinari si Jojo eh. Subcon lang yan eh. Di ba wala siyang kasalanan. Naghahanap buhay lang yung kababayan natin na yan eh. Pero itong hayop na wawao na ito, at yung kung sino man ang may-ari niyan, eh talagang kailangan managot yan. And kung sino man ang nag-aproba nito sa DPWH, kailangan managot nito. Wala pa. Wala. Hanapin ko yung dokumento. Ano lang to? Summary eh. Saan? Meron ba? Ah, oh, ito. Ah, ito pala. Hindi ko nakita yung signature. Ang nag-clear down nito, si JP Mendoza, Chief Construction Section, si Bryce Erickson Hernandez, Assistant DE, tsaka si Henry Alcantara at that time DE.
Ito na yung under investigation, sir.
Oo, ito yung pinadala natin ng lookout order. So, ganito na lang, no? Bago tayo mag-usap pa. Today, I'm going to announce
Ayun oh. <laughs> Lumabas na naman yung pangalan ni Alcantara. Tapos <laughs> yung isang hindi sumipot na DE, na isa assistant niya na hindi sumipot nung pinatawag sa last hearing, hindi sumipot. Malamang may warrant of arrest na yun. Pero wala pa akong nababalita na ano to, na kanyang nahuli ba? Kasi may warrant of arrest na eh. Ayan, kung Kasi yung Senate President, eh, sabi niya dati, hindi siya mag-aatubili na pirmahan yung warrant of arrest ng mga taong hindi dadalo. So malamang may warrant of arrest na yan. Kung sakali mang saan man sulok man siya nagtatago o baka nakalabas na rin ng bansa, malamang nakalabas na yan. Yun yung pumapasok yata, naka-Ferrari pa. Tapos yung relo niya, 2 million, 3 million, DE, ano siya? <laughs> District engineer, assistant pa lang yun ha. E, paano kung siya na yun talaga? So, tuloy po, anong tawag ito? Secretary.
Number one, Henry Alcantara, effective today, is dismissed from the... Ngayon, he's suspended. Okay, he is now dismissed. I will call for a summary dismissal of Henry Alcantara. And next week, I will ask the DPWH legal to recommend filing charges, the appropriate charges against Henry Alcantara.
Criminal admins.
Whatever, well, obviously, criminal to. No, criminal to. Pag nanakaw ito eh. 100 million. 100 million. 100 million. So, si Henry Alcantara, dismissed, and we will recommend filing of charges with the Ombudsman. Bryce Fernandez, JP Mendoza, I will already begin proceedings of dismissal. No, may proseso tayo dyan, kailangan nating sundin yan. Pero sisimulan na natin yan at hindi ako magtataka na madidismiss na rin to very, very soon. Pero hindi na natin hihintayin yon. Papafile na rin natin kasabay ni Henry Alcantara ng appropriate charges sa Office of the Ombudsman. So I will order the DPWH legal team to already prepare the necessary recommendations supported by documents such as this, no, to file the appropriate charges against them. This is criminal. Mga hayop to mga taong to, hindi tao to mga to. Isa pa lang to, by the way. Isang project pa lang to.
So, hanggang dito na lang po mga kababayan. At maraming salamat po sa inyong panonood. Eh, sabi nga niya, isa pa lang to. Kumbaga sa mga libo-libong mga proyekto, isa pa lang yan. Ang nakikita nga ng ano eh, sabi nga ni Senator Marcoleta is Mga 70 ang mga nakita nila. Pero baka mas marami pa. Kasi yung ibinibigay sa kanilang kwan, iyan yung isa yata yan sa mga binibigay nilang ano na hindi tinanggap ng Senado. So, ang gagawin ngayon, eh, siyempre, yung investigasyon, huwag nating hahayaan, yung sinasabi ko, huwag nating hahayaan na umano tayo dito. Huwag tayong aalis sa investigasyong ito. Kailangan natin tutukan, kailangan may managot, kailangan maturo yung pinakaugat, ugat, ugat, ugat nito. So hanggang dito na lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. At kung hindi pa kayo nakakasubscribe pala sa ating channel, eh, palambing na lang, pasubscribe na lang, at palike na rin, at pakipindot na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa ating mga video. So hanggang dito na lang po at maraming salamat. Shukran.